Cristine Reyes can't read the room. Yan ang say ng netizen sa sensitive post daw ni Cristine Reyes sa pagpanaw ni Barbie Hsu na siningitan ng birthday greetings sa sarili. Umaabante sa chikahan si DJ Tinkerbell.
Binabash ngayon ng mga madlang netizen at mga chismosa nating kapitbahay ang Meteor Garden fanatic na si Cristine Reyes. Mukhang naniniwala kasi ang aktres sa kasabihan na better late than never. Dahil nagpost lang naman si Cristine ng larawan kasama ang Meteor Garden star na si ‘Shan Cai’ o Barbie Hsu sa tunay na buhay. Matatandaang pumanaw ang Taiwanese actress noong Lunes sa sakit na flu-related pneumonia. Ito ay habang nasa bakasyon sa Japan kasama ang buong pamilya ni Barbie. Kaya naman, di na napigilan ni Cristine ang makiramay sa pagpanaw ng kanyang childhood idol. Sa Facebook post ni Cristine, aniya, "Rest in peace, our childhood favorite." Pero ang kasunod nito ay ang pagbati niya sa kanyang sarili ng Happy 36th birthday. Kaya naman, umani ng samot-saring opinyon at komento mula sa mga madlang netizen ang post na ito ni Cristine. Chika nila, bakit daw pinagsabay ni Cristine ang pagbati? May mga naloka rin sa post na ito ni Cristine. Say nila, hindi raw nila malaman kung ano ang kanilang magiging emosyon. Dapat daw bang malungkot o magsaya? Agad namang binura ni Cristine ang post na ito sa kanyang social media account. Pero hindi ito nakaligtas sa mga chikadora nating kapitbahay. At yan muna mga suki and latest sa mundo ng showbiz sa kupo mo ng kapitbahay DJ Tinkebear. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.